Isiniwalat ni Angelica Panganiban na isa na siyang Mrs. Homan sa pagbubukas ng taong 2024 sa pamamagitan ng kanyang Instagram page. Naganap ang pag-iisang dibdib ng TV actress at Australian-Filipino businessman na si Greg Homan bago matapos ang taong 2023 noong December 31, nangyari ang simple at intimate all-white themed wedding sa California, USA na dinaluhan ng malalapit nilang kapamilya at mga kaibigan. Kabilang na ang showbiz best friends ni Angelica na sina Bela Padilla at Kim Chiu. Sa mga larawan na ibinahagi ni Angelica kung saan fli-nex nito ang kanyang wedding ring, ay nakaagaw ng pansin sa mga netizens ang mga kuko ng aktres. Sa unang tingin, akalain mo kasing dumi ang nasa kuko ni Angelica dahil itim ito. Dahil sa kakaibang disenyo, maraming netizens ang napagtripan ang kuko ng aktres sa comment section. May mga napazoom pa, para siguraduhin na disenyo lamang ang makikitang itim sa kuko ni Angelica. "Grabe yung cutics mo day. Kala ko madumi kuko mo, hahaha, congratulations Lodi Cakes." Komento ng netizen, "Buti na lang zinoom ko. Akala ko madumi kuko mong nagpakasal eh. BTW, congratulations. Bakit ba kasi ganyan ang nail polish design or style ang G? Alam mo naman Marites buong Pilipinas, napa-zoom kaming lahat haha. Ang GE. May G. Sorry napa-zoom din ako. Yay. My heart is so happy, congratulations lovebirds. Hahaha, napa-zoom din ako. Para may lupa-lupa. Sa dami-dami naman kasi ng nail design, sa kasal mo pa yan napili ang G. Congratulations. Ang saya-saya. Super happy for you." Komento pa ng netizen, mas umagaw ng atensyon ang kuko kesa sa singsing. Matatanda ang isinapubliko nina Angelica at Greg ang kanilang relasyon noong January 1, 2021. October 2022 nang ma-engage naman ang dalawa, at isinilang naman ni Angelica ang panganay nila ni Greg na si Amila Sabin noong September 20, 2022. Noong November 4 sa kanyang ika-37 kaarawan bilang markahan ang kanyang huling kaarawan as Miss Panganiban ay nagkaroon ang aktres ng fun-filled birthday celebration. Sa Instagram, ibinahagi niya ang ilang sulyap sa kanyang intimate celebration kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. "Salamat sa pagsama sa akin sa huling kaarawan bilang Miss Panganiban, #HuliNaNiPanganiban," caption niya. Kamakailan lang marami naman ang nabahala matapos ibahagi ni Angelica sa kanyang vlog noong November 18 ang kanyang kakaibang karamdaman na kung tawagin ay avascular necrosis. Una umanong naramdaman ni Angelica ang mga sintomas ng kanyang sakit habang nagbubuntis siya. Ngunit tumindi lang ang pananakit ng kanyang balakang sa puntong hindi na siya makalakad nang magbakasyon sila sa Palawan.
March noong nakaraang taon, kwento ni Angelica sa kanyang vlog, so nagparmi ako at lumabas yung result ko na mayroon pala akong avascular necrosis. So avascular necrosis is bone death. Namatay na yung mga bones ko sa aking balakang kaya pala hirap na ako maglakad kaya yung mobility ko ay hindi nasosolusyonan kahit paanong gawin kong strengthening.